Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion tuwing Linggo alas tres ng hapon dito lang sa D Z R H T V. Mula sa mga satisfying sound na paglagatok
Ay, sarap!
hanggang sa bawat pag-uunat at pilipit ng ating katawan, ito ang iyong maririnig.
Oh, ah, ay, sorry.
Sa lakas ng tunog, tila mababalian ka na ng mga buto. Yan ang tinatawag na chiropractic treatment o ang pag-a-adjust ng alignment ng ating mga buto sa gulugod o spine. Maraming nagsasabi na epektibo raw ito na pantanggal ng sakit sa katawan, lalo na ng back pain. Pero ang tanong, gaano ba talaga ito katotoo? Alamin natin yan sa episode natin ngayong linggo, kasama ang ating chiropractic practitioner na si Bry Pineda.
Sir Bry, napakaraming uh, nahuhumaling po ngayon sa sinasabing uh, chiropractic treatment. And of course, uh, isa rin yan sa concern at isa rin yan sa uh, isa sa tinitingnang gustong subukan ng mga working individuals ngayon dahil sila nga yung mga dalas nasakitan ng katawan pero natatakot po sila na subukan itong chiro. Ano po bang sa tingin niyo, sir, ang dahilan nito? And of course, pwede niyo po bang ipaliwanag sa amin kung ano po ba itong chiropractic treatment na ito?
Ah, siyempre, ah, feeling ko kaya sila na medyo na nagiging hesitant or natatakot sa chiro kasi dahil dun sa mga cracking sounds or yung mga lagutok na naririnig nila sa treatment.
Mm. Mm. Okay.
Ah, at saka siyempre bago or hindi pa ganun ka-mainstream, ah, ang chiro dito sa ating bansa.
Mm.
Ah, nasanay kasi tayo na pagka masakit ang katawan, iinom ng pain reliever.
Mm.
So, dun yung kinalakihan natin.
Mm.
Pero ngayon na mas, ah, nagiging, ah, kilala na yung chiro, mas nagiging aware na yung mga tao sa, ah, mga benefits at saka kung ano ba talaga yung chiro.
Mm. Mm.
So, ang chiropractic is, ah, a form of, ah, pag, ah, paggamot na nakafocus sa spine at saka sa joints ng ating katawan.
Mm.
So, ito ang, um, pag-manipulate using bare hands sa, sa spine natin, sa other joints.
Mm.
So, ang ginagawa nun para mas maging, um, ah, effective or mas maging, ah, functional ang ating katawan, pag-release ng stress sa spine, and also ang improvement ng alignment ng spine natin.
Mm. Mm. Okay, Sir Bry. Satisfying po yung naririnig nating mga sound, cracking sound, paglagutok. Pero ano po bang reason behind that? Bakit po ba ganito na lang kalakas yung mga tunog? Dahil ba pag, pag ba mas masakit yung katawan natin, mas malakas ba yung sound na i-emit ng ating bones?
Um, usually, kaya po kasi merong sound na naririnig or yung crack, ito po ay, ah, yung bub- bubbles or gases na nare-release kapag ka pinerform yung adjustment doon sa specific na joint Ah, syempre case to case yan.
Mm. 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 Mm.
Hindi lahat ng katawan is pwedeng may ganong klase ng or kalakas ng crack.
Mm.
May ibang katawan kasi na hindi sila ganon katunog. May ibang katawan na malakas din ang tunog. So, magva-vary yan depende sa type ng katawan, sa type ng case, ah, nung pasyente.
Mm. Okey. Pero sir, ano pa po ba yung target na part ng body natin or bone na na kayang gamutin itong chiropractic treatment?
Ang usual po na target ng chiropractic is ang spine po.
Mm. Okey.
So, ang pag sina- yes, gulugod.
Gulugod sir, gulugod, tama ba?
So, ang, ah, ang spine kasi is nagko-consist ng cervical, thoracic, lumbar, ah, spine.
Hmm.
So, pag sinabi mong cervical, ito po yung neck.
Okey.
Ah, pag sinabi pong thoracic, ito po yung mid part ng katawan.
Mm.
So, upper back, ah, mid back.
Hmm.
At pag sinabi mong lumbar, ito po yung lower part ng katawan, which is, ah, the lower back.
Hmm.
So, yun po yung, um, tina-target ng chiro. At saka yung iba pa pong joints natin, which is the upper and lower extremities.
Hmm. Ayun nga sir, ang tanong nga po ng karamihan, ito po ba ay ligtas and gaano po ba ito ka-epektibo?
Um, generally safe naman po o ligtas naman po ang magpa-chiro.
Hmm.
Kasi ito po ay controlled, um, adjustments, controlled manipulation po.
Mm.
At syempre, ah, para mo ma-, para ma-consider siya na safe or ligtas, pupunta ka sa isang, ah, professional or licensed or certified na professional na gumagawa nito.
Okey. Mm. Pero sir, gaano ka-effective itong treatment na ito? Ano po ba yung mga, ah, na na gumaling na, na sakit or ano po bang mga sakit talaga ang tina-target din ng, ah, treatment na ito?
Um, effective siya kasi ma-, over the years, marami na pong testimonials na gumaling, um, dahil po sa chiro.
Mm. Mm.
So, um, kumbaga yung mga tao po na nag-seek ng alternative, ah, treatment, ah, which is nag-, nagpa-chiro sila, ah, marami na po siyang napagamot.
Mm. Okey. Mm.
Tulad ng mga usual na neck pain, ah, lower back pain, um, yung iba may mga scoliosis, ah, yung iba may mga bulge, disc bulges.
Mm. Ah. Mm.
So marami na pong, um, na-cure or napagaling, ah, yung chiro based sa research also and, uh, sa mga testimonial po ng mga pasyente.
Mm. Sir Bry, speaking of scoliosis, ito po ba ay common na, na nararanasan ng mga Filipino dito sa sa bansa? And of course, sino po ba yung mga prone dito talaga sa scoliosis na ito?
Ah, usually po, um, dito sa ating bansa, marami na po talagang may case ng scoliosis.
Hmm.
So based po sa experience, sa mga patients po na na-handle natin here sa clinic, karamihan po ay mga babae.
Mm. Mm. Hmm.
Um, ang usual po na Ah, reason kung bakit, eh, ah, minsan na namamana po o sa genes, sa genetics, hereditary siya.
Hmm, hereditary, ah, sir. Mm.
Also, depende rin po sa lifestyle. So, kung hindi po maganda ang posture, minsan po na nag nagkakaroon po ng scoliosis.
Mm.
At minsan bi may mga cases naman po na kung tawagin ay idiopathic, yung bigla na lang pong magkakaroon ng scoliosis.
Hmm. Yung mga biglang nagkakaroon na 'to, Sir Bry, ito po ba prone din ba 'to sa mga, ah, nagtatrabaho ngayon, working individual na talagang madalas o mahaba yung oras na nakaupo sila or nakahiga yung iba na walang ginagawa, sila po ba yung mas prone dito?
Opo, ah, dahil po kasi pagka hindi po maganda ang posture, ah, naapektuhan po talaga yung spine.
Hmm. Hmm.
So, kung parati po or madalas po na nakaupo ng matagal, lalong-lalo na sa mga working, ah, ah, people natin na sa office, ah, desk job, na matagal po at hindi po maganda ang, ah, kanilang mga posture kapagka nagwo-work.
Hmm. Mm. Sa office, yeah, mm. Mm. Sino pa po ba, sir, ang pwedeng mag-undergo in this treatment treatment po?
Ah, actually ang chiro po kasi is halos lahat po talaga, ah, pwede magpa-chiro.
Hmm. Hmm.
Eh, yun po kasi yung misconception na ng iba na porket, ah, hindi masakit ang katawan mo, eh, hindi ka na pwede magpa-chiro.
Mm. Mm.
Ah, ang chiro po is pwede po diyan bata, ah, matanda, ah, nasa tamang edad, lahat po, um, pwedeng magpa-chiro.
Mm. Hmm. Hmm.
Kahit po walang nararamdaman na sakit, pwede naman po magpa-chiro. Pero ang kadalasan po na reason na nagpapa-chiro is of course 'pag meron pong masakit sa katawan, lalo na po yung neck, ah, upper back, oo, back pain and lower back.
Hmm. Hmm. Back pain, mm.
Ah, isa na rin po, ah, 'pag meron pong headache, um
Mm. Ah, kaya rin kahit sakit ng ulo, sir?
sakit ng ulo, 'yan.
Hmm.
So, yun po yung usual talaga na pinupunta ng mga pasyente para magpa-chiro.
Mm. How about, sir, yung mga persons with disabilities or mga pregnant women, sila po ba ay pwede rin or pwede ring sumalang dito sa chiro treatment na ito?
Yes, ah, pwede po kahit yung mga pregnant, as long as meron po silang, ah, go signal ng kanilang mga, ah, doctors or O B.
Hmm. Hmm.
Ah, ang chiro po kasi nakakatulong din sa siyempre pagkabuntis, ah, mas prone din sila sa back pain 'no, lo lalo na sa lower back.
Mhm. Hmm. Mm.
So minsan, ah, yung mga pregnant po nagpapa-adjust, nagpapa-chiro din para maibsan yung mga sakit na nararamdaman nila during the pregnancy.
Oo. Hmm. Pero Sir Bry, ano po bang, ah, factor or ano po bang reason na, ah, pwedeng masabi na kailangan na pala ng isang tao na magpa-chiro treatment? Ano po ba yung mga signs?
Ah, siyempre unang-una kapag meron na po kayong nararamdaman na back pain, ah, ito po kasi yung signal ng katawan na there's something, ah, wrong or may parang hindi magandang, ah, nangyayari sa spine.
Mm, mm. Hmm. Mhm.
Um, and also kapagka um, stressed, ah, meaning kapag laging pagod, ah, may headache, ah, at saka 'pag nafe-feel mo na hindi na maganda ang iyong posture.
Okey. Mm.
Yan na po talaga yung mga signs na okey, kailangan na po natin magpa-chiro.
Mm. Magpa-chiro, okey. Pero sir, may mailan po talaga na nagdi-D I Y ng pagpapatunog ng buto o nag ah, ah, sample yung sa knuckles natin. Ito po ba ay safe, sir? Hmm.
Um, depende po sa pag, ah, pagsasagawa ng, ah, pagpapalagutok.
Mm.
Yung 'di ba kung sabi ng matatanda hindi daw hindi daw siya safe lalo na sa mga kamay.
Hmm. Sa kamay.
May tamang, ah, pag, ah, gawa po ng pagpalagutok sa kamay tulad ng dapat po ay pahila siya. So, hindi po dapat pa ganyan.
Pahila.
Usual po na nakikita natin is yung ginaganyan po yung oo.
Oh, okey. Yung nakasanayan sir talaga 'pag gano'n, sir.
Usually po kasi pagka dini-D I Y, eh, hindi po nakokontrol ng maigi yung pinagsasagawang, ah, adjustment.
Mm. Mm.
For example, 'pag mag-isa po, ah, at bigla mo igagalaw yung katawan mo, hindi mo siya nakokontrol.
Hmm. Kina-crack, oo. Mm.
So, dun po siya delikado. Ah, mas maganda po kung mag-isa tayo is ang nire-recommend po natin is stretching kasi yun po is controlled at hindi po biglaan yung paggalaw.
Mm. Pero kung gusto talaga nila ng cracking sound, mas better siguro na pumunta na sila sa isang chiro 'no, sir.
Yeah.
Pero Sir Bry, ano po ba yung long term benefits nitong, ah, chiropractic treatment?
Ang isa po sa long term benefit ng, ah, chiro is yung better posture.
Okey.
Um, 'pag maganda po kasi ang posture mo, less po ang ang mararamdaman mo na discomfort, less po ang mafe-feel mo na na pain sa katawan.
Hmm. Hmm.
Siyempre kasi mas maganda ang, ah, blood flow, ang circulation.
Mm.
At also pagka nagpapa-chiro po sila, less din po ang chances na magkakaroon kayo ng mga pain.
Okey.
Kasi yun naman po usually ang pinupunta talaga ng mga tao.
Mm. Yung concern nila bakit pumupunta sa chiro 'no, sir.
Yes.
Kayo po ba ay may cases na rin na may nagpa-chiropractic treatment sa inyo na, ah, natapilok or yung buto sa siko ay nag-disalign, sir? Kayo po ba ay naka-experience na rin ng gano'n?
Meron na po, ah, minsan po may pupunta dito naka-wheelchair, ah, tapos na based sa assessment namin may fracture na pala.
Hmm. Mm.
So, pagdating po kasi sa chiro hindi po kasi puwedeng, ah, isagawa ang isang chiropractic adjustment nang meron pong fracture sa buto.
Okey, sir.
So, delikado.
So, better po saan siya sir dalhin kapagka gano'n?
'Pag gano'n po, ah, mas better po sa mga orthopedic surgeon or sa mga ortho para ma-ano po, ma-address ng maayos yung kanilang sitwasyon.
Hmm. Hmm. Pero sir, ang isang chiropractor ba ay nag-undergo din sa studies na just like the doctors po? Ano po bang study or pinag-aaralan talaga ng mga chiropractors?
Ang pinaka-study po ng chiro is ang, um, pag-manipulate po sa spine at ng musculoskeletal system or yung mga joints natin sa katawan.
Hmm. Hmm.
Ah, at saka yung pag-diagnose po ng kanilang, ah, nararamdaman at yung treatment po na gagawin sa chiro based sa case po nila.
Hmm. Being a chiro, ano po ba yung naging inspirations po ninyo na maging, ah, chiropractor? And of course, ah, nag-viral na rin kayo before na nagbibigay kayo ng, ah, experience po sa mga random people outside ng, ah, free chiro treatment. Ano po ba yung naging inspirasyon po ninyo?
Inspirasyon po, um, nanggaling po kasi ako sa ibang industry before.
Okey. Hmm.
So, kung di po alam ng iba, galing po ako sa advertising agency and then nag-shift po ako sa pag-aaral at pagte-train sa chiropractic.
Oh, okey. Hmm. Hmm.
So, masasabi ko na isa sa mga naging inspiration ko is yung instant gratification na makukuha mo kapag ka may ma-adjust ka or may ma may maging pasyente ka sa chiropractic.
Hmm.
Kasi doon mismo, right there and then, makikita mo yung relief, yung, ah, pagiging free nila sa pain after isang isang session.
Hmm. Mm. Hmm.
Kumbaga hindi mo yun makukuha sa ibang bagay. Kumbaga parang doon pa lang nakita mo may natulungan ka na.
Hmm. So, Sir Bry, basically, masasabi niyo po bang talagang ligtas itong chiropractor? And of course, sa mga natatakot po ba na, ah, viewers natin ngayon, ano pong masasabi niyo ninyo sa kanila?
Ah, yun basically safe talaga, lalong-lalo na kapagka, ah, trained, ah, well-trained yung professional, ah, na magka-chiro sa'yo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kasi ano yan, parang taon po yan bago talaga maging, ah, expert ka sa isang bagay, lalong-lalo na dito sa profession na 'to.
Okey. Mhm.
So, hindi po dapat basta-basta magpapalagutok, magpapa-adjust sa kung sino-sino lang.
Mhm.
Kasi yun po ay kumbaga sarili niyong katawan at very risky po na isagawa yun sa isang hindi nag-train ng maayos dito sa profession.
Mhm. Ah. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Sir Bry, no? At least po, nabigyan po natin ng mas malinaw po na informations yung viewers natin. And of course, sa mga ah, tao rin po na gustong sumubok pero natatakot magpa-chiro treatment. Ayan, syempre sir, hindi na natin po palalampasin yung pagkakataon na to. Syempre, kailangan rin po nating masubukan itong chiro treatment. Sa akin po mismo. So para makita din ng mga viewers natin yung reaction ko right after. So para mga natatakot dyan, ako na po yung susubok for them, for you guys. <laughs> So ayan, siguro po, ah, subukan na natin, Sir Bry.
Sige, game.
Ayan, syempre kasama pa rin si Sir Bry Pineda, ang ating chiro practitioner. Ay susubukan na natin ngayon ang, ah, isang chiropractic treatment. And of course, ah, sasabihin ko rin kung ano yung magiging experience natin pagkatapos. Sir Bry, ready na po tayo.
Ready, game. So, uh, gawin natin, start tayo facing down.
Okay, dadapa po, sir.
Dito lang yung kamay sa harap. So usually, uh, bago kami nagsistart ng adjustment, Uh, ginagamitan namin ng massage gun para medyo relax yung muscle. Usually kasi itong areas na to sa back, medyo nagsistiff dahil sa bad posture, sa stress. So we'll, we'll start po sa chiro adjustments. Dito muna sa upper thoracic. So itong adjustment na to para sa upper back. So relax lang, hinga ng malalim. Exhale.
Oo.
Kamusta, Robbie?
Grabe. <laughs> Gulat ako dun.
So, dito naman sa mid. Same lang, inhale. Exhale. Okay. Okay ka pa?
Ah, okay. Kaya pa. <laughs>
<laughs> Ang next natin is uh, yung cervical adjustment or yung neck adjustment. So, syempre para to sa ating leeg. Okay, relax lang.
Oh my God.
Kailangan pantay, kabila rin. Relax. Kamusta?
Hindi ko na-expect yun.
<laughs> So, ang susunod natin na adjustment is yung sa lower back. Okay. Um, sideways, harap ka dito. Usually po, uh, maraming may concern sa lower back dahil po sa madalas nakaupo, uh, matagal na pag-upo or matagal na pagtayo, sumasakit po ang ating balakang at lower back. So itong adjustment na to, ma-address po yun. Okay, so relax lang.
Oh. Grabe.
Okay lang.
May chicharon ba kayo dyan?
<laughs>
Ah.
Relax lang to.
Oh.
Oh.
Grabe.
Ang dami nun, ang daming stress.
twenty-five years yata na stress.
<laughs> So, kamusta?
Grabe.
Okay ka lang?
Okay naman sir, wala naman siyang sakit. Nakakagulat lang talaga yung cracking sound.
Hmm. Cracking, no?
Opo.
Ah, syempre kasi malakas saka bago.
Opo.
Pero yun, medyo ang initial na ma-feel mo is yung relief.
Opo,
Parang na-free up.
So yun, natapos na natin yung chiropractic treatment natin and masasabi ko lang naman na talagang uh, totoo din yung komento ng ilang netizens natin na talagang parang bagong <laughs> silang ka. So yung mga cracking sound na naririnig natin kanina, kung narinig niyo, uh, hindi naman talaga siya masakit. So nakakagulat lang siya dahil nga dun sa stress and pressure, no sir, na sinasabi niyo na meron ng isang tao, especially kapag ka, uh, beginner ka o kaya unang beses magpapa-chiro treatment. Pero sir, ang tanong din po ng marami ngayon, uh, gaano po ba usually ang inaabot ng uh, presyo ng isang uh, session ng chiro treatment?
Um, usually po kasi ang nagre-range po yan, uh, mga three thousand to five thousand, six thousand per session.
Hmm. Hmm.
Dito po sa clinic po namin, um, ang ginagawa po namin is full body chiro adjustment.
Hmm. Hmm.
Ang price po namin per session is three thousand five hundred. Uh, kasama na po doon yung preparations bago ka i-chiro adjustment.
Hmm.
So, ang gumagawa po nun is physical therapist po namin. Sinestretch po muna yung patient at um, yun, pinaprepare po ng maayos bago po i-chiropractic adjustment.
Hmm. Pero Sir Bry, how often po ba dapat magpa-chiro treatment ang isang uh, individual?
Uh, usually po, um, case-to-case basis po kasi ang frequency ng isa pong pasyente.
Hmm.
Pero ang usual po na nire-recommend namin, at least once or twice a month po nagpapa-chiro.
Hmm. Chiro treatment.
Uh,
Siguro sir, bago po tayo mag-end, siguro invite nyo na lang din po yung mga viewers natin po sa clinic kung saan po ba kayo nila pwedeng mahanap. And of course, last message na rin po sa mga natatakot pa rin na sumubok.
uh, para po sa mga, um, uh, mga patients o may mga tao pong nakaka- nakakaranas po ng karamdaman, lalong-lalo na sa likod, sa neck, sa balakang, um, try niyo po ang chiropractic treatment dito po sa Fine Spine Chiro sa Maginhawa Street. Um, mahahanap niyo po kami sa social media. Search nyo lang po Fine Spine Chiro P H. At hindi po dapat kayo matakot kasi lahat po dito is well-trained. Uh, yung mga professional po, uh, ang P T po natin is uh, licensed physical therapist at ang gagawa po ng chiro is ako po, um, uh, nag-train and certified uh, professional para ah, sagawa po ng chiropractic adjustment. So wag na po kayong matakot. Ah, wala po da- dapat ikatakot na dahil safe naman po ang pagka-chiro.
Mm. Ayan. Once again, thank you so much po, Sir Bry, for especially for the experience po ng chiro treatment and of course sa pagbibigay po ng enough knowledge po about sa chiropractic treatment sa ating viewers. Once again, thank you so much, Sir Bry.
Thank you rin, Rovic, for ano, inviting us here.
At yan na po ang episode natin ngayong linggo. Nawa ay nakapagbigay kami ng mga bagong kaalaman at impormasyong tiyak na kapupulutan ng aral. Muli, ako po ang inyong host, Rovic Manuel. Patuloy na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo, kasama pa rin ang mga eksperto. Dito lang sa Expert's Opinion.